Guys, hindi ko pa alam kung anong yung lulutuin ko, pero mayroon na tayong, tayong shrimp dyan. Mga ingredients. Yan. Uh, may fresh pancit tayo. So, let's see how can I cook it.
So guys, hindi ko pa alam kung paano siya lutuin. Kaya ihanda natin yung kawali, lagyan natin ng oil. So hindi ko alam kung ano yung uunahin kasi matagal na ako hindi nagluto ng pansit. So inisip ko, unahin ko na lang yung pork para maluto siya. At saka, ayan, ihalo-halo natin. Wait natin konti, speed up natin. Ayan na, malapit na, malapit na siyang maluto. Ayun na. Oh, nag-change color na siya. So, ihalo na natin yung shrimp. Actually, guys, yung shrimp pala, luto na yon. Kaya na-overcook siya. <laughs> After all. But this doesn't matter. So, yan, continue lang natin. Halo natin yung mushrooms. Yung mushroom from can siya, guys. Pero wala naman yung taste na preservatives. Kaya okay lang, healthy pa rin. Pati yung vegetable natin, guys. So, susunod niyan, ihalo na natin yung pangpahabang buhay, yung fresh pansit. Kasi guys, September na ngayon, kaya magluto tayo ng pansit pangpahaba ng buhay, di ba? Pangpaswerte yan, guys. Kaya magluluto na tayo. Ayun, halo na natin, halo natin, hintayin natin yan. At saka hinalo ko na rin yung mga ibang ingredients para naman masarap, o diba? Ayan, halo-halo lang, halo-halo. Para pangpaswerte, ayan, ikutin natin. O, ayan na, ready na guys, ready na to eat. Tikman na nga natin kung anong resulta ng pagluluto ko. Ah, masarap naman pala. Kaya hindi palpak yung pagluluto ko, guys. Keep cooking!